Kalikasan. Maraming maganda na idudulot sa lahat ng tao. Nagbibigay ng sariwang hangin at ng ating mga pang-araw-araw na kailangan. Tulad na lamang ng mga puno na malaki ang pakinabang. Nakakagawa ng silya, lamesa, estante, pangluto, sumisipsip sa tubig ulan, pinagtitibay ang lupa upang maiwasan ang landslide. At mga papel, notebook, colored paper, kartolina at iba pang uri ng papel na tunay naman na malaki ang ginagampanang parte sa buhay ng mga estudyante sa kanilang pag-aaral. Kung kaya't dapat pangalagaan natin ang ating kalikasan. Ang basura ay itapon sa tamang lagayan nito. Linisin ang ating kapaligiran upang maiwasan ang anumang sakit. Tandaan, cleanliness is next to godliness.